Ito pag-arabot hin bagyo, nala, nalukso kami, panhigot, pan kalangoy kami nga tanan.
Makuri, makuri ni na cover, ginyayakan na cover, makuri. Gulpi nga ka makuri, kay oras na umabot it bagyo ang hangin, dakong dagat, magpapanik kami. Darat kagabihon, kamagutom, hadilat busog. Adi. <laughs> Kay ito.
Among ginbabantayan amon nin panagatan kay bangin ma maruba, mawaray kami pang pakabuhian.
Pakabuhi.
Damo na na akon na experience sugad dinhi na panguber, diri la kay waray pag-asawa. Amo na ni na akon gin sugad nabagyo, upod-upod gihapon ako pagko-cover, danay kami naurubanan mga iba sarakyan.
Ah, alam niya na experience ini nga pag-cover. Makusog gud kami kumaunit luto.
Okay guys, adi kita yana kay i-interviewon naton ang aton mga masisipag na mga mangingisda. Adi ngayon kita yana guys sa Tarongkay. Kun diin nakaber naton mga mangingisda na masisipag. Kay kun diri era diri kita makakatilawin mga magrasa ngan mga labas nga mga isda. Adi man ni Kuya Michael na naton una nga interviewon guys. Kuya Michael, ano po ba iti mo ginihimo pag once may naabot nga bagyo?
Amo ini anong panhitabo ito pag-arabot hin bagyo, nala, nalukso kami, panhigot, pan kalangoy kami nga tanan. Sige namon lukso si mag-aga la kami pa- nga hulos. Amo ito. Kami ito amo na ang trabaho ito. Kamo ito kuan panhigot di manginginano hangin kung anong kuan amo ini so ini nga maupay nga panhigot namon amo ini. Tapos amo ito, sige wala kami kurang katurog mag-aga. Sige lang tao pag minata, pangina, pag pag ah, pag kinuan kuan panahon kung ano.
O kumbaga, mag-aga ka muna, mag-aga ka muna nagmamata, nagbabantay ka mo para diri maruba ang iyong mga service mga so dito.
Hmm. Hmm.
Okay, sige Kuya Michael, may dagya. Papakianang gyapon nato ng iba nira ng mga kaurupda na adi gyapon ni Kuya Tomas.
Tomas, adi kami yana Tarongkay, nagbabantay kami an amon sarakyan kay makusog kuno ni na bagyo na bagyong Pepito. Among ginbabantayan amon nin panagatan kay bangin ma maruba, mawaray kami pang pakabuhian.
Pakabuhi.
Among gin aayos pagbutang nga diri ma nga dit ko kay makusog kuno hangin amo la.
Okay guys, amo ton ira mga sharing pa ginihimo didi ha Tarongkay. Agi gyapon ni Kuya Kuan. Ayan. Kuya Jun.
Nico.
Auliko.
Ah, alam niya na experience ini nga pag-cover. Makusog gud kami kumaunit luto. <laughs>
O guys, labot la guys sa kuan, labot la labot la ini ha intrimis guys.
Amo ko tawag. Oh, interest.
Anira talaga ini, magastos talaga ini sugad ini mga panitabo kay ano. An ira expenses, an ira gastos, an ira sugad ini na pag-cover. Labot lan pagkaon, an irimnon, oh, irimnon ba?
Irimnon. Irimnon, sunaran. Tay pangitagon kay kontra bulag na lain eh kay nag-away kami nagpadis kay
Patay ka. <laughs> Bata kaya wag. Ay wag sinugal ito. Dire watla watla. Watla guys, watla.
balitaw makuri balitaw ang ngaran nga cover.
Oh.
Kaya ano, diri man lay usalat na sirga, nabanting. Nga tanan kami nabanting. Ayun, ar-
Tanan nila na ban, tanan kamo, kumbaga tanan kamo pip napipiraw.
tanan kami oh, tanan kami napipiraw bisan bisan hino dinhi. Kailangan talaga kung hinot may sarakyan na porsigiro, kailangan adto gud nga tanan.
Amo ito guys. Amo ito guys an <laughs> hulog na. Amo ito guys an sinisiring na sakripisyo. Ay pakianan gyapon naton iba na mga kauropod. Adi man ni Kuya John nakaon. Pakianan naton. Ikaw Kuya John, ano ito yung masisiring nga so din niya pangapanitabo man.
Human na magbanting.
Aw man na uman na nga yan ko niya magbanting sanglit makaon la na iya. Ama ni Kuya, ano nga rin mo Kuya? Linjon, papakianan ko, ano nimo mga naging experience sa mga suwad ni Pantap Panitabo?
Pa, makuri. Makuri din na cover, ginyayakan na cover, makuri. Gulpi nga ka makuri, kay oras na umabot it bagyo ang hangin, dakong dagat, magpapanik kami. Darat kagabihon, kamagutom, adilat busog. Adi. Kaya ito, kamakaon itong gulpi, nere kulang na ito, gingon. Pero joke la, joke la balita ito. Pero makuri ko.
Pero guys, amo ito naton mga na ang mga sing pa ang mga era naging experience ginbabahagi ni namo na iyo kay diri makurian maging buhay han mga mangingisda. Ano pa nga yan, may pakita ko sa na apakyanan. Adi Kuya, ano yung Kuya ngaran?
Rapi.
Kuya Rapi guys.
Ako
Ano man Kuya, ano man ano man ano? Akong pakiana, ano po ang imo naging experience sa suwad ni mga panitabo?
damo na na akong na experience sugad dinhi na panguber diri la kay waray pag-asawa. Amo na ni na akong gin swerte na bagyo, upod-upod gyapon ako pag-cover. Danay kami na urubanan mga iba sarakyan. Labi na gud yana na ininisisiring nira na makusog na hangin na nabagyo na karabot. At amo nini pamilya, hirayo gud kami. Sila Ginoo ko. Sa gud man kami Ginoo kun ano tang mga sala. Unta ipakadto na nato sa iba na mga trahedya may nanabo.
Okay guys, amo ito guys, anira mga sinisiring pa mga ginaagihan. Sanglit ayaw naton pag harumamay, di ba? Tama ba? Ayaw naton pag harumamayan aton mga sinising pa na mangingisda kay amo ito ang naghahatag aton nin sariwa nga isda ngan labas nga mga seafoods.
Damo ko din eh.
So guys, amo na to, ano niyo masisiring? Makuri ba ang amon mga ginagihan? Siyempre mangingisda gyapon ako, diri ko kakaila. So guys, amo na to. Damo nga salamat niyo pagkita. Thank you for watching.